Ma'am Carla De La Cruz at Jason Baldonado, magandang hapon po sa inyo po.
Ah, good afternoon po, Sir Raffy.
Magandang hapon sa Raffy.
Nasa ospital po ngayon si Carl, nasa I C U.
Opo. Pauwi na po sila ng Sir Raffy, naglalakad po sila.
And basta na lamang po bumagsak, yung parang natibag yung mga semento sa gilid.
Yes po.
Okay, naitakbo po siya sa ospital.
Opo, sir.
Nakausap niyo na po yung administrator ng building, ng condo.
Nasa C I D U kami, Sir Raffy, ngayon. Ah, kausap po namin yung mga homeowners po ng condominium po.
Ano pong sabi ng mga homeowners po?
Apat po kasi silang ah, pwede pong liable dun sa nangyari po. So, ngayon po, i, ah, ini- ah, i- under investigation po sa...
I mean, under investigation.
So identified na po yung may-ari po ng unit.
Opo, andito po sila. Pero Sir Raffy, apat po kasi yung tinitrace na po pwedeng liable.
Opo.
So, sa apat po na yon, doon po na, doon po i- i-investigahan kung sino po talaga yung liable doon sa apat.
Correct. Yung pong uh, mga debris, galing po yun sa unit nung apat na ito ho ba mga unit, nagrenta lang sila o binili na nila? Ayun, oh. Kasi responsible sila sa maintenance din dapat ng kanilang mga unit kasi binili na nila yun eh. Parang sa bahay mo, responsable mo i-maintain yung bahay mo.
Opo.
Attorney Austria, magandang hapon po, sir. Sa inyo po, opinion, sino ho ba dapat mga managot dito? May pananagutan bang may-ari, developer, et cetera?
Ayon po sa patuloy po yung investigation po namin ngayon, Idol. Ang, uh, pero sa batas po, pwede pong maging responsibilidad ng developer, which is siya rin po yung nagmemay-ari sa ngayon po nung struktura, sa kanya po nakatitulo. Pwede rin pong may responsibilidad yung nagkabit po mismo nung antena. Uh, tsaka titignan po namin kung tama po yung pagkakabit niya po at kung naka-apekto po ito dun sa struktura mismo, kaya naging dahilan na bumagsak po yung palitada. Titignan rin po namin kung yung naki, yung nag-benefit po dun sa, sa pagkakabit po ng antena, it's meron pong subsidiary liability po sa mga pangyayari po, sir. Kasi po yung palitada sa tabi niya po, doon po nakakabit yung antena. Medyo malaki po yung antena, sir.
Eh yung nagkabit ng antena, siguro may pananagutan.
Tinitignan po rin namin yung anggulong yun. Ngayon po, nagsasagawa po ng inspeksyon yung aming city building official para ma-ensure po na yung tama po na managot po is managot po.
Opo, ano po yun? Antena ng telecommunication?
Telecommunications antenna po, sir.
Ayun, okay. So hindi tama ang pagkakabit. Ano pong telecommunication company po yan?
Smart Communications po yung nakasulat doon sa unang lease renewal.
Tapos di, inassign na po nila yung rights nila or yung operations po sa Comwork Infratech na naging EdgePoint Towers Incorporated po, sir.
Hindi, pero in the first place, doon sa mga nagkabit, siguro nag-hire ang yung Smart na contractor para magkabit ng antena at sabi nyo, hindi maayos yung pagkalagay ng antena sa palitada. So ma- dapat managot yung contractor ng Smart na siyang nag-install uh, ng antena.
Ngayon po, kung madiscover po na hindi po tama yung pagkakabit, pati po yung mga nag-implement po, yung engineer nila or kung sino man po yung in charge po sa pag-attach po ng antena, pwede rin po managot po yun.
Pero nakausap niyo na po yung may-ari po ng unit.
Medyo mahirap po kasi sir, pumunta po ako personally dun sa condo mismo. Hinanap ko rin po yung supposedly po kasi may opisina po sila doon.
Opo.
Ngayon po, ang nakausap ko po doon is yung mga condo owners, uh, yung unit owners po, is sinasabi po nila is hindi daw po humaharap po.
Pero identified niyo na po kung ano mga unit yon.
Pagkakaintindi ko po rin, pati sa mga unit owners po is hindi rin nila alam, yung mga pribado pong unit owners, sir, hindi rin po nila alam at hindi rin po sila pumayag na sa pagkakabit nun. Pero despite their objections daw po, naikabit po yun.
Despite their objection, sino po nagpupumilit na ikabit yun? Yun dapat may pananagutan din.
Opo, meron po kaming mga ilang lease agreements pero paiba-iba po yung pangalan eh. Nung una po, pribadong tao po yung nakalagay po. Pagkatapos po, na, naipangalan na po yung lessor as yung Atherton Condominium Corporation. Pero sinasabi naman po nung condo unit owners na hindi po sila yon. So medyo hinihimay po talaga namin kung sino po talaga yung pwede naming makausap. Mer- inisyu po siya ng building permit. Yung sa business permit po, nung two thousand three, inissuan po sila ng business permit para mag-lease po ng commercial structures. Pero simula po nun, parang wala na pong ano.
Okay, and then hindi na po nila ni-renew.
Chinecheck ko pa po sa B P L D po namin kung ano po talaga yung estado, pero yun po yung huli ko pong nakita.
So in that case, so pwede niyo po pa-stop operation yung mga negosyo doon.
Sigurado po yun, sir.
So for now, because of this incident, dahil nagtuturoan sila, walang gustong umako sa responsibilidad, damay-damay na lahat, ipatigil lahat ng negosyo dyan dahil hindi nagbabayad ng renewal para sa business permit, yung mga nandyan sa building.
Yes po, sir. Actually, yung Business Permits and Licensing Department po natin, iniimbestigahan na po lahat ng mga negosyo na nandun sa struktura, sa gusali, para nga i-ensure po na sumusunod po sila lahat sa mga ordinansa po natin.
Siguro utusan niyo po yung engineering office niyo na maglagay po ng net around the area para sasaluin po yung mga debris ASAP.
Yes po, sir. Yes po, sir. Naglabas na po ng utos ang ating building official na maglagay po ng safety canopy at saka para lag din po tanggalin na po yung mga palitada na nasa facade po ng gusali.
At saka palitan po to.
Kailan po maglalagay ng safety canopy? Net po yan, di ba? Nasasalo po sa mga debris.
Yun po, eh, hindi pa po namin alam pero tututukan po namin at nag-iisip din po kami ng paraan na kung hindi nila magawa sa ma- na mabilis na panahon is kung ano po yung pwede namin gawin kasi po private po yung structure.
Kahit na po, siguro po, pwede niyo pong gawin na bukas. Uh,
Nag-explore po tayo, sir, kung paano natin pwedeng gawin pong legal, sir.
opo, opo. Siguro, kontakin niyo po yung may-ari ng building and then kontakin niyo po yung mga business doon dahil hey, kapag hindi kayo nag-cooperate, eh, makakansela na yung inyong permit. Eh, stop operation kayo, papasarado namin kayo, et cetera. Something to that effect po, attorney.
Yes po, sir, tama.
Yung admin po, yung administrator ng building, nakausap niyo po.
Hindi po, sir, kasi ang nangyari po, dapat po kasi pag na, nabili na po yung mga units, tina-turn over na po ng developer dun sa mga homeowners po. Ngayon po, ang sinasabi po ng homeowners is hindi po tinurn over sa kanila, pero lately po is parang nakapagtayo na sila ng asosasyon, lately lang po, at sinusubukan po nila na matake control na po yung administrasyon at maintenance po ng building.
Okay.
So ngayon po medyo magulo po yung sitwasyon po nila.
Attorney Garrett,
Yes, Senator, magandang hapon po.
interesado ako na magkaroon tayo ng hearing in aid of legislation tungkol sa insidenteng ito kasi sa ngayon hindi, hindi pa klaro tulad nito yung condo na inaibenta na, uh, na turnover sa mga may-ari.
Of course, Sen. Opo, Sen.
Pag merong insidente nangyari, hindi lang itong first time, meron na sa mga nakaraan. Mm-hmm. So sino ba dapat ang responsible at ano po dapat ang parusa?
Yes po.
Kanino ba babagsak committee ito? Housing to, di ba?
Housing po siya kasi if I see the situation correctly, parang residential ano po siya, Sen, no? Ah, itong part na po na bumitaw ang palitada, mixed use po yung, sa, ang baba niya po is commercial, it looks like yung taas, ah, residential po. So it might fall under the committee po sa housing po, Sen.
Sa housing. So magpasa tayo ng resolution sa housing na para mag-imbestiga tayo tungkol dito.
Opo.
Patawag natin yung uh, may-ari ng condo at saka yung may-ari ng mga unit kung saan nahulog yung hindi maayos yung pagkalagay ng palitada.
Opo. Yes po.
Patawag din natin yung contractor ng Smart o yung Smart mismo dahil hindi maganda ang pagka-install uh, ng antena.
Yes po, Senator. Kung sino pong pwedeng i-hold liable, it will be the registered owner of the property of the building, Senator. Uh, we must remember na may obligasyon tayo under the Civil Code to keep our premises safe. Uh, hindi lang po sa mga gumagamit ng building, pati po sa passers-by.
We will have to find that out pa rin sa hearing.
Yes, yes po.
Ngayon yung mga hindi mag-attend, eh di pa-subpoena natin.
Yes po, sir. Subpoena po natin. Yes po, sir.
Ngayon, pag hindi pa nag-attend, di pa contempt natin, di pa warrant natin.
Yes po, Senator. No, uh, that would be <laughs> an available option for us.
Nagtuturoan eh, para mga Poncio Pilato, kanya-kanyang hugas ng kamay.
<laughs> Opo. <laughs> Opo, Senator.
Di ba? At meron ng bata ngayon, critical, nasa I C U, kawawa naman yung estudyante.
No.
Yes.
Attorney Austria, hindi niyo po ah, identified pa sa ngayon kung sino talaga mismo unit owner na may-ari ng antena.
Sir. Hindi po sa unit owner particularly po yung hinahabol po namin, sir. Yung nagpaupa po. Kasi ang representation niya po is siya po yung may control dun sa exterior po nung gusali, kaya niya po napaupa po ng ganun.
Ah. Hmm. Okay, well and good. Sige po. Ma'am Carla, tutulong po ako. Sasagutin ko po yung for now sa mga bills and then later on, pag meron yung mga managot, kung ano ibibigay nila sa inyo, then sa inyo na yon, extra nyo. For, for the meantime, ako na po muna sasagot sa mga bayarin sa ospital.
Thank you, thank you, Sir Raffy.
Maraming, maraming salamat po, sir.
Anong ospital po ito?
Ah, nasa Capitol Medical Center po yung anak namin.
Sige po, pupuntahan po kayo ng reporter namin at para magpaabot po ng tulong at kung kailangan yung mga bayarin sa hospital bills, sasagutin ko po.
Gusto ko po magpasalamat sa inyo lahat po, sa lahat po na nagdadasal sa anak ko, sa walang patuloy na suporta po. Nagpapasalamat po ako sa inyo.